Nandito naman kami ngayon sa uh, Olango Island mga divers, no. Yan. Ito po yung guest namin kahapon. Dito sila mag last dive sa uh, Talima Sanctuary mga divers. Ayan.
Silong na ibubuti nita.
Ha?
Asa? Og si
Iyo.
Hadlo sa pakol.
Unya kanang kaning unom kita dito.
Gila kay.
Ni ubi tay computer.
Meters na mo ta.
Ha? Ah, talo ba na ba na?
Dali mo na.
Nauna na.
Pagbaw yung meters. Pagit dai, wala tayo metros.
Kuan ato lang namo eh.
<laughs> Dili dali ra.
Dala mo butusan?
Dali ra na.
Uy. Dala mo butusan ba?
Kapit sa may tangki we. Pag pagtuyok sa gis, hawa lagi ka bagay atang niya.
<laughs> Mga ato mo.
Pagtuyok gis, eh, nabaw ba na anak? Nga siya nagbarog.
We, kakoy ko na we. To, di na kakuyog ko. Allah, loy.
Mo ko ni biyahe.
Ito na rin dapat ko ano, atong butang primero no ba?
Tuyok siya ugma.
Ito dito bagay ako ako dagat we, motor mo buntag we.
Ito na sa lugma no.
Taw ra.
Mo wala ito ba?
Mati ka na ko ni gapon. Pero hapon pero hapon.
Pwede na magpunta na ito. Ba?
Ha?
Mas ito. Mo mo natin. Wala na mabigyan ng gawas.
Ha?
Pwede na po, ito daan.
Di kay ang dagat sayo sunod to nila loob na.
Ya, ang problema man ni gawas. Wala pa tayo gawas. Ay pasunod to karon hapon. At mas hindi pa das mo
Why gis?
Sa karon yung desisyon ng daw.
Yan. Bukas wala na wala naman kaming gis ngayon kasi um itong gis na to uh, last dive lang ngayong araw na to mga divers.
Tubig dire.
Ay ba?
Kani gyud Eugene.
Dili ba, dili ba, dili ba? Dili ba?
No, ito kuya.
Dili di gugma. Dili di gugma di man.
Dili ba, dili?
Bang, mga to bang. Oh, ito ma.
Yan. Ah, tapos po, tapos na po sila sa second diving, no?
Nak, ako to.
Kaya relax muna sila.
Hindi rin, hindi basa ka. Hindi rin.
Yan, ito pong Olango Island mga divers.
Olango Island mga ka-diver.
Yan, ah, beach din yan mga divers, no? Beach resort. Pwede din mag night swimming dyan. At saka mag check-in po mga divers.
Upo, bagit.
Pam. Ba may o ba ka ninyo pa ni pakol nga.
Ito sa bola kay itlog mo.
Yan. Yung dalawa po na ano po, nakatulog. Ah, tapos na po kami nagpalit ng tangke mga divers, no?
해야 돼요. 노력하는 사람들은
Ah, sana po mga divers, no, ah, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Ah, paki-follow at paki-subscribe lang po Eugene Divers Vlog po mga divers. Um, sana po no, ah, matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan.
그게요. 경상도 여자들이 경상도 남자들하고 잘 맞아요. 괜찮아. 다른 사람 다른 지역 여자들하고 안 맞아서 그렇지.
괜찮아 괜찮아 그 괜찮은 게 아닌 거야, 그지? 알죠? 왜 그러잖아. 괜찮아 해도 한 번 더 물어보길 바라고.
경상도 남자들이 오다가 줄 서 있으면서 꽃을 주잖아요. 경상도 여자들이 뭐라 하잖아요. 뭐라 하는 문제가
그게 이제 받아주는 거죠?
<laughs> 받아주는 거죠.
Yan. Ah, medyo konti lang pong bangka dito nakadiving mga divers, no. Um, marami po dito mga divers pag ano po, ah, titira yung hanging habagat, no. Kasi pag habagat mga divers, wala pong alon talaga dito. Sobrang linaw. Tapos pag ano po, pag amihan, ah, hindi tumatahak dito mga divers kasi sobrang laking alon at saka malakas pang hangin. Kaya delikado dito magdiving. Kaya ngayon po, ah, pag pangsamantala po, kasi hindi naman maalon, kaya pumunta kami dito. Pagkatapos naman namin dito mag-second dive mga divers, no, ah, pupunta naman kami mamaya sa floating restaurant. Doon na po sila mananghalian po. Ayan. Kaya relax muna sila ng ilang minuto, mga siguro thirty minutes. Relax po nila, no. Kaya Pagkatapos ng second dive, pupunta naman kami sa floating restaurant. Yan. Yan pong guest namin. Oh. Naka-relax. Kaya nakapag-content po ako ngayon, nakapag-vlog.
근데 요즘 시대는 안 그런다 이거. 요즘 시대 그런가?
Oo, ano mo.
요즘 애들은 안 그런다.
Black eh.
근데 저분은 삼 일째인데 삼 일 동안 내가 말하는 건 몇 마디 못.
근데 멈췄을 때 되는데 멈추다 조금 뛰어내려가 버리면 이게 끝나는 거예요. 근데 뛰어가도 뭐 좀 더 빨리 우리 들고 나가지고
이거 막 이렇게
Ay, kabisi ba namin
그다음에 손에는요, 그 그물 같은 게 많아요, 어부들이.
Kumpay nga.
그게 걸려버리면 그걸로 끝나는 거예요.
시야가 그렇다고 해서 아예 안 나와요. 컴퓨터를 몰라서요. 시야 이렇게 봐야지. 이렇게 봐도.
거기 또 다이빙하는 사람들이
Kasi lagi pala nila eh.
거라마. 나 유튜브에서 봤는데 한 사람이 보통 운전을 못해요.
Yung tatay.
안 해봤지 먼 거리 안 해봤지 장거리.
네.
아마 그러니까 보통 다는 아닌데 그렇대 거의 운전을
어릴 적에 그래서 맨날 그거 타고 정말 정말 잠이
Yan, ito pong gamit namin mga divers, nakasabit na po.
마, 마, 마취된 그런 느낌.
진짜 이래갖고 내가 눈을 부릅뜨고 앉아 앉아 올려야지 앉아 올려야지 하면서 이렇게 돼요.
아,
한 번은 진짜 이런 적이 이래갖고 이러면서 어느 순간 눈 딱 떴는데 진짜 바로 옆에 딱 붙어가.
눈 붙이고 나와요.
Yan. Yan, tatalo na pong guest sa kabilang bangka mga divers no. Yan. Uh, kami, uh, naka-relax muna yung guest namin. Siguro mga after ten minutes, tatalo na po to sila mga drivers, no? Ayan.
허니 같은 데 허니 같은 데 여러 계시는데 어 예를 들어서 내가
At saka po sa kabilang bangka. Ayan. Handa na po sila para tatalo na po.
그래서 내가 제일 좋아하는
Diba?
야,
Kalau makakuha kuha ka to.
Eh, oh,
나 뭐,
Ngadto kay mga mga
tabong, tabong.
아버지는 부산에
Tabong so?
bakutin lang ko.
원더풀.
<laughs>
누나는 안 계시고 얘 누나는 네.
아이.
Ah, oh.
아버지가 누나한테
Ayan,
Ito na ako.
그래서 누나가 나를 위해서 이렇게 차려줘서
Hmm?
Dalawa down. Dalawa yung natutulog. <laughs> Napagod yata. Thank you for watching mga divers.